Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Si Lina ang pinakamagandang dalaga sa lugar namin. Maraming nagkakagusto sa kanya sa baryo namin at taga-ibang lugar. Kapag mayroong mga okasyon sa amin, siya ang kinukuhang muse at Reyna Elena. Mabait si Lina, tahimik at hindi siya nakikipagbarkada sa mga kadalagahan sa aming baryo. Lagi lang siya sa bahay nila. Minsan, nagsisimba tuwing linggo. Isa ako sa kaibigan ni Lina. Parehas kasi kami gusto. Lagi mapag-isa, ayaw, ayaw ng maingay. Hindi lang ako kasing ganda niya. Sa dinami-dami ng nanliligaw kay Lina, ni isa sa kanila ay wala itong nagustuhan. Lahat binastid ni Lina. Malayo ang bahay nila sa amin. Ang bahay nila papuntang bukid, sa amin naman sa baryo talaga. Pero sakop ng baryo pa ang bahay nila. Parehas kami hindi nakapag-aral ng kolehiyo dahil hindi kaya ng magulang namin ang gastos. Kaya tumulong na lang kami sa gawaing bahay at minsan sa pag-aani ng mga gulay at palay. Sobrang mahiyain si Lina. Mayroon ngang naglakas loob na binata na gusto siyang pakasalan. Kinausap pa ang tatay at nanay ni Lina. Ayaw ni Lina sa lalaking yun. Hindi naman siya pinilit ng tatay at nanay niya. Isang umaga, naglalaba kami sa ilog ng nanay ko. Nakita ko si Lina nandun din naglalaba. Malapit lang kasi sila sa ilog kaya umaga at hapon nandun si Lina. Minsan doon siya nagpapalipas ng hapon sa ilog. Minsan kasama niya ako. Pero madalas siya lang mag-isa. Tinanong ko si Lina isang araw habang nagkwentuhan kami sa tabing ilog kung bakit sa dinami-dami ng nanliligaw sa kanya wala siyang nagustuhan kahit isa. May gwapo naman siyang manliligaw. Ang sabi niya sa akin, kahit isa sa kanila wala akong kilig na nararamdaman. Wala akong nagustuhan sa kanila. Darating din ang lalaking magugustuhan ko. Hindi pa siguro ngayon, basta darating din ang oras na yon.
Sabi ko, basta ipakilala mo siya sa akin agad kung may BF ka na. Bata pa naman kami ni Lina. 26 years old siya at ako naman ay 25. Isang linggo ang lumipas ng pag-uusap namin. Pumunta siya sa bahay namin. Sabi niya, may nakilala siyang lalaki sa ilog. Mike ang pangalan, matangkad, moreno at matipuno ang katawan. Habang naglalaba daw siya, may nakita siyang naliligo na lalaki at lumapit sa kanya. Nakipagkaibigan sa kanya. Sabi ko, ipakilala mo ako kung maging kayo na. Tinanong ko kung taga saan daw ang lalaki. Sabi niya, hindi pa daw niya alam kasi umuwi agad ang lalaki. Madalas na si Lina pumunta ng ilog. Napapansin na ng nanay at tatay niya ang madalas na paglagi ni Lina sa ilog. Hanggang isang araw, nagtapat na siya sa tatay at nanay niya na mayroon na siyang boyfriend. Taga-ibang baryo daw si Mike, ang boyfriend ni Lina. Umaga't gabi na ang punta ni Lina sa ilog. Dahil doon ang tagpuan nila ni Mike. Sinabihan si Lina ng tatay at nanay niya na gusto nilang makilala si Mike at pinapapunta ng tatay nila si Mike sa bahay nila. Agad naman kinausap ni Lina si Mike nung nagkita sila sa ilog. Ang sabi ni Mike, mamanhikan na kami sa isang linggo sa inyo. Kasama ko sila nanay at tatay ko. Nagtataka na ako kung bakit sa ilog lang sila nagkikita ni Lina. Hindi ba lang ito bumisita sa bahay nila? Sabi ko sa sarili ko, baka manluloko lang ang lalaking yan. Matapos niyang makuha si Lina, bigla na lang itong tumakas. Kinausap ko si Lina bakit hindi pumupunta sa bahay niyo si Mike. Baka manluloko lang yan. Sinabihan ko si Lina ng ganun. Nagtampo sa akin si Lina. Simula noon, hindi na niya ako kinakausap pa. Ang nanay na lang ni Lina ang nagkukwento sa akin. Mag-iisang linggong excited na si Lina sa pamamanhikan nila Mike. Maaga siyang nagising dahil naglinis siya ng bahay. Nangurtina sila ng nanay niya at ang kurtina kung fiesta lang nila gamitin sana ay ginamit na nila ngayon. Masaya si Lina. Nagpaganda siya lalo. Sinuot niya ang maganda niyang damit. Gusto niya maganda maganda siya sa paningin ni Mike.
Nag-ihaw rin sila ng manok, ang tatay ni Lina. Nagkatay ng kambing at kung ano-ano pa ang hinahanda nila. Hapon na, hindi mapakali si Lina. Ang sabi kasi ni Mike, alas 6 ng gabi sila papunta ng parents ni Mike. Alas 3 na ng hapon, nagpasya siyang pumunta ng ilog. Nagtambay doon saglit at baka sakaling pumunta din si Mike. Maya't maya may narinig siya may naliligo. Agad niyang pinuntahan si Mike. Naliligo na naman ito sa ilog. Tinawag niya ito. "Mike, matuloy ba ang pamamanhikan niyo mamaya? Nakaready na kaming pamilya." "Oo, ready na sila nanay at tatay. Nagluluto na rin sila ng dadalhin namin pagkain mamaya sa bahay niyo. Halika dito, maligo tayong dalawa," ang sabi ni Mike. Agad naman lumusong sa tubig si Lina. Masaya silang dalawa habang nagtatampisaw sa tubig. Niyakap ng mahigpit at hinalikan sa noo si Lina ni Mike. Maya't maya nagpaalam na si Mike. Dahil mag 6 p.m. na, sabi niya, maghahanda pa siya agad nang dadalhin namin mamaya sa bahay niyo, Lina. Agad naman umuwi na si Lina. Nagbihis siya ulit ng damit. Pinagsabihan siya ng nanay niya kung bakit ang tagal niya sa ilog. Sabi niya, nakaligo kami ni Mike. Nay, papunta na sila dito. 5:30. 5:30 pa lang nakahanda na ang nilutong pagkain nila. Sa misa, nakabihis na rin ang nanay at tatay niya. Ready na silang tatlo sa pagdating nila Mike. Excited na si Lina. Hindi siya mapakali sa kinaupuan niya. Parang ang lakas ng kaba niya na hindi niya alam. Ngayon lang siya kinabahan ng gano'n na lang. Sumapit ang alas 7 ng gabi, walang Mike na dumating sa bahay nila. Sabi ng tatay niya, kakain na lang tayo, baka hindi na sila darating. Hindi siya kumain at nagkulong si Lina sa kwarto niya. Totoo ang sabi ng kaibigan ko, manluloko lang si Mike. Umiyak si Lina magdamag. Mahal na mahal niya si Mike. Kinaumagahan, pinagsabihan siya ng nanay at tatay niya na huwag ka na makipagkita sa Mike na yan. Niloloko ka lang ng taong yan. Agad siyang pumunta sa ilog. Umiyak siya na habang tinatawag niya si Mike doon.
Doon siya sa pinapaliguan ni Mike pumunta, kung saan doon sila nagtatagpo. Humagulhol siya ng iyak sabay sambit sa pangalan ni Mike. Maya't maya may narinig siyang tatlong lalaking nag-uusap sa likod niya. Nilingon niya ito. Tatlong pulis ang nakita niya. "Sir, bakit kayo nandito sa ilog? Ano ang ginagawa niyo dito, sir?" Ang sabi ng isang pulis. "Ikaw, ano ang ginagawa mo dito? Bakit ka umiiyak? Narinig namin na may umiyak na babae kaya nilapitan ka namin." "Hinahanap ko po si Mike, yung boyfriend ko," ang sabi ni Lina. Sabi ng pulis, "Nandito kami sa ilog, nag-imbestiga dahil may nalunod dito 2 linggo na ang nakakalipas. Hanggang ngayon hindi pa namin nakikita ang bangkay niya." Agad nanayo ang balahibo ni Lina. Para bang binuhusan siya ng malamig na tubig. "Mayroon ba kayong picture sa taong nalunod, sir?" Ang tanong ni Lina. Agad pinakita ng pulis ang picture. Lalo siyang natakot pagtingin niya sa picture. Si Mike ito. Namutla si Lina at nahimatay sa takot. Agad siyang dinala ng mga pulis sa bahay nila. Nagulat ang nanay at tatay ni Lina dahil dinala siya ng pulis. Nahimasmasan si Lina. Agad siyang inimbestigahan ng mga pulis. Sinabi niya lahat sa mga pulis ang nangyari. Multo pala si Mike. Isang nagmumulto sa ilog. Agad nilang dinasalan ang ilog kung saan si Mike naliligo. Dinasalan at nag-alay sila ng mga bulaklak sa ilog.